Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa at Certificate of Condonation with Release of Mortgages sa libo-libong mga agrarian reform beneficiaries mula sa pitong probinsya sa bahagi ng Mindanao ngayong araw. Unang pinuntahan ng Pangulo ang Panabo City sa Davao del Norte kung saan nasa kabuang 9,058 na COCROM ang ipinamahagi nito sa mahigit 6,000 mga ARBs mula sa lalawigan ng Davao del Sur, Davao Occidental at sa Davao City. Ayon kay Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella, maagang pamasko ito ng Pangulo sa mga benepisyaryo na dekada-dekada nang nag-aantay na mapasa kanila ang titulo ng lupa ng kanilang sinasaka.
Napakagandang balita ho dahil lalo na para kay Mr. Guillermo B. Quilisadio na 34 years, 34 na taon pong naghintay para sa kanyang titulo. Ngayon, makukuha na ninyo ang inyong titulo. Kayo po at 10 ng inyong mga kasama, dahil ho na pinag-utos ng ating Pangulo, bilisan ang pamimigay ng titulo sa mga agrarian reform beneficiaries, sa wakas makukuha na ninyo ang inyong titulo.
Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na sa buong Region 11, nasa mahigit 11,000 COCROM para sa mahigit 9,000 mga ARBs ang ipamamahagi ng pamahalaan. Sakop nito ang nasa mahigit 13,000 ektarya at nagbubura sa mahigit 600 milyong pisong halaga ng pagkakautang.
Paggawad ng mga Certificate of Condonation with Release of Mortgage o yung tinatawag nating COCROM ay bahagi ng pagpapatupad ng isang bagong batas, ang New Agrarian Emancipation Act. Ang programang ito ay naglalayong gawing ganap na tagapagmamay-ari ng inyong mga sinasaka. Ibig sabihin, wala na po kayong iisipin na babayarang amortisasyon, interes o at iba pang mga surcharge. Sa madaling salita, lahat ng inyong utang burado na, limpyo na tanan.
Sunod namang tinungo ng Pangulo ang Alabel Sarangani kung saan din nag-antay sa kanya ang mahigit 1,000 mga benepisyaryo. Nasa 1,251 na titulo ng lupa ang naipamahagi sa mga taga-Sarangani at mahigit 13,500 na COCROM ang ibinigay para sa mahigit 11,700 na benepisyaryo mula sa Sarangani, Cotabato, South Cotabato at Sultan Kudarat na bumubura naman sa 939 million pesos na halaga ng pagkakautang ng mga magsasaka dahil sa loan, interest at surcharges.
Ang inyong naipon na ipambabayad sana sa mga ito, maaari ninyo nang gamitin sa ibang pangangailangan.
Maaari na pong gamitin ito sa mga bagong kagamitan upang mas dumami pa ang ani at mas mapataas pa ang kalidad ng inyong kabuhayan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.